Kayang-kaya ko yung gawin. Ano? Ano sinasabi mo? Judith? Hubadera? Ano sabi mo? Adik? Eh, puki ng ina mo ah. Hindi ko pa nga natigman yung kung anong sinasabi mo. Kahit alak, wag mo ako igaya sa'yo. Puki ng ina ka, kaputa-putang kang putang ina ka. Wag mo ako igagaya sa'yo. Lasinggera, hubadera. Wala ka na magawa sa buhay mo. Desperada kang puki ng ina ka, putang ina mo, puki ng ama ka, putang ina mo, putang ina ka. Yan. Palaban ako, putang ina nyo. Hindi ako natatakot kahit mismo picture ko. Kaya kong gawin yan. Ilagay, hindi na sa kabaon. Isasabay ko sa inyo. Tanggalin ko mga ulo. Magsubukan na lang tayo, Judith. Pero hindi ko itatanggal yung ano, yung naghuhubad ka. Siyempre, nandyan yan. Pero yung mga, maghintay ka lang, ha? Maghintay ka lang. Maghintay ka lang. Maghintay ka lang. Maghintay ka lang. Kasi busy kasi ako ngayon eh. Sa palagay nyo, kahit nagwawalwal ako, gumagalaw yung kamay ko, nagme-message ako sa mga pamangkin ko at saka sa mga kaibigan ko. Tingnan natin kung gaano kakatapang, magdemandahan tayo. Dahil ilalabas ko talaga yan. Picture mo, nakahubad ka. I-copy ko yan, ihampas ko yan dito sa Shinjuku. Sa mga poste. Lalabanan mo ako, magdemandahan tayo, putang ina ka, hindi kita uurungan. Putang ina mo. Tignan ko yung kaya mo ako. Ako, tatakutin nyo? Wow naman. <laughs> Okay lang? Okay lang kayo? Okay ka lang ba? Judith? Ha? Bakit ikaw, hindi ka ba naghubad sa boyfriend mo dati? Nagsalsalan kayo? Ilang taon? Hindi ba? Puta ka pa rin hanggang ngayon. Nagtatrabaho ka pa rin sa Omise. Gaga. Puki ng ina mo. Basta yun lahat, pinakita nyo, tatanggalin ko yan ng ulo. Pero kasama din ako dyan. Yung mga picture ko kung anong pinopost ko dito sa YouTube. Kahit yun sumasayaw, tatanggalin ko yan. Ulo.
Pero yung mga sayaw, yung nagpapakita ka ng suso, nandoon pa rin yun. Gumagawa pa kayo ng ano ha, para gusto niyong kumurot? Mga kupal pala kayo. Paano niyo ako makukurot? Ha? At saka wag niyo akong gayahin sa mga katulad niyo. Bumabanat pag walang laman ang utak ng alak. Mga puki ng ina niyo.